So ito yung panghuli, mga kababayan. Ito yung panghuli. Si Marcoleta. <clears throat> Eh, Marcoleta tayo, mga kababayan. Alam niyo ba, mga kababayan, na si Marcoleta ngayon ay nagsasabing umatras daw si Guteza? Pero unahin muna natin ito. Dumipensa si Marcoleta sa di umano'y issue ng kanyang asawang pagka-ugnay dito sa mga Discaya. Pakinggan ninyo.
New user get 8% off hotels.
May ads lang. <clears throat> Dumipensa siya, mga kababayan.
Nike, Shoes, apparel.
Umalma si Senador Rodante Marcoleta sa report ng Bilyonaryo News Channel kaugnay sa umano'y koneksyon ng kanyang asawa sa mga Discaya. Yan ang agenda report ni Hannah T. live mula sa Senado. Hannah, ano ang pahayag ni Senator Marcoleta?
Pinky, sumalang kanina sa plenaryo si Senator Rodante Marcoleta pero hindi nito binanggit yung naging report tungkol sa naging kaugnayan ng kanyang asawa sa mga insurance firm na nakatransaksyon ng mga Discaya.
Oh, Stronghold and Milestone. Ayun mga kababayan, nakita ko pala yung insurance ng aking ano is Milestone. So, alam nyo na, sa motor at sa sasakyan, yung Stronghold at Milestone, nako po.
Sa halip, binanatan nito si dating House Speaker Martin Romualdez.
Sir Michael, hello po.
Ikinagalit ni Senator Rodante Marcoleta ang naging report ng Bilyonaryo News Channel tungkol sa kanyang asawa. Sa report, lumitaw na bahagi si Mrs. Edna Marcoleta ng Board of Directors ng dalawang insurance firms na nakatransaksyon ng Discaya-owned companies. Una riyan ang Stronghold Insurance, kung saan siya ay independent director. Ang ikalawa ay ang Milestone Guarantee and
Ayan, sa totoo lang mga kababayan, yan po ang aking insurance na ano sa motor. Itong Milestone Guarantee and Assurance Corporation. Ito po yung tinanong ko sa inyo mga kababayan na kulay green na sing logo ng Security Exchange and Commission. Kaya sabi ko, ito ba yung pareho sa SEC na logo, yung kulay green? Ito po yung Milestone. Di ba? Oh, kaya sabi ko sa inyo, kawawa tayo dito. Mga Discaya pala may-ari nito.
Corporation, kung saan kabilang din si Mrs. Marcoleta sa 2023 Board of Directors nito. Sabi ni Senator Marcoleta sa programang Parekoy ng Abante, wala raw pagmamayari ang asawa niya sa Stronghold.
Ang tungkulin mo lang kung sakaling may kakayahan kang mag-advise sa good governance, ma-protection ng mga minority shareholders. Ito kasi ang hinihingi ng insurance code.
Ganito rin ang reaksyon ng kanyang anak na si Sagip Party List Representative Paolo Marcoleta. Hindi raw co-owner si Mrs. Edna ng kumpanya. Wala rin daw material ties, substantial shares, galaw sa sales at marketing, at maging significant relationships ang kanyang ina sa mga stakeholder ng Stronghold.
So kung ganun, ano pang ginawa ng nanay niya?
So ano yun? Ibig sabihin, hindi nakikipag-usap yung nanay at asawa ni Marcoleta doon sa mga stakeholders at yung mga may-ari ng kumpanya? Bakit itinalaga ka pa dyan? Napaka-imposible naman na hindi nakakausap. Ano to? Yung nanay niya sisilip-silip lang dyan? Tanong ko lang, mga kababayan, kasi ang sabi dito ni Paulo Marcoleta, "My mother Edna Marcoleta is not a co-owner, not a regular inside director, but an independent director of Strongholds Insurance." Oh. So, Bilyonaryo News Channel should know that independent director is not an employee of the company. So, anong ginagawa ng nanay mo dun? Ano yun? Watcher lang? Ano yun? Taga-print ng newspaper? Taga-walis lang ng sahig? So, bakit nilagay pa siya dyan kung may ganun pala, mga kababayan? Kukunin kang independent director, tapos wala kang makuhang sahod. Ano yun? Marites lang siya doon? Buti pa nga Marites, nakikipagchismis doon sa mga worker eh. Ano yun? Bakit ganun? Shh! Bakit kakaiba? Oh, my mother, Edna Marcoleta, is not a co-owner, not a regular inside director, but an independent director of Stronghold Insurance. May ganun, mga kababayan, saan kaya pwede mag-apply ng, pwede kaya ako mag-apply sa ano, sa Philippine Airlines, kay Lucio Tan, sa mga Aboitiz, sa mga Ayala, yung independent director lang ako? Pwede kaya yon yung hindi ako trabahante doon, hindi ako employee, pero independent director. May ganun kaya? Para saan pa? Ano yung display lang, patatayuin ka lang doon, tapos mamamaypay ka sa loob, tapos yun na yon? Hala, bakit ganun? Oo, parang itong si Susan Kulis. Oh. Tignan mo na, ang pangit ng apelyido mo. Ay, Diyos mio, Marimar, Kulis. Oh. Pag DDS talaga, putang ina, wala akong nakitang DDS, maganda pangalan. Kung hindi pangit ang tsura, pangit ang pangalan. Oh. Kita mo yan.
Pero hindi binanggit ng aming BNC report ang pagiging co-owner ni Mrs. Marcoleta. Wala rin kaming inilatag na material ties o insider activities ng asawa ng senador sa Stronghold.
Ayan eh. Ayan na. Na-guilty. Nabuko. Ang sabi ng Bilyonaryo News, oh, pakinggan nyo ha.
Substantial shares, galaw sa sales at marketing, at maging significant relationships ang kanyang ina sa mga stakeholder ng Stronghold. Pero hindi binanggit ng aming BNC report ang pagiging co-owner ni Mrs. Marcoleta.
Wala rin kaming inilatag na material ties o insider activities ng asawa ng senador sa Stronghold.
Ayan na, dyan kayo nabibisto. Ah, alam nyo yung nagsabi ka lang na, ala, merong kumain ng barbecue kung binili na nilagay ko sa lamesa kanina. Tapos merong nag-react. Di ba? Merong nag-react na, aba, bakit ako? Tinikman ko lang naman, bakit ako ang sinisi? Di ba? Wala kang sinabing pangalan. Alam nyo yung ganun? Ah, yung bumili ako ng barbecue kanina, iniwan ko dyan sa lamesa, pagbalik ko wala na. Tapos magugulat ka, may nag-react. Tinikman ko lang naman eh, bakit galit na galit ka? Alam niyo yung defensive? Di ba? Alam niyo yun? Nagre-react ka, wala ka naman pinangalanan, guilty-guilty. Oh, kita nyo? Nahuli ngayon, oh. Anong sabi ng Bilyonaryo News?
Aming BNC report ang pagiging co-owner ni Mrs. Marcoleta.
Oh.
Wala rin kaming inilatag na material ties o insider activities ng asawa ng senador sa Stronghold.
Oh, tapos ang sabi ng anak, hindi naman daw siya employee, hindi naman siya ganun, hindi siya. Ba't nauuna sila nagre-react? Di ba? Ah, Diyos ko, si Susan Solis. Ah, Kulis ba yan? O Solis? Diyos mio Marimar, mga kababayan. Kita ninyo? Ah, mga kababayan. Ah, so yun lamang ha, mga kababayan, yung ating live ngayon. Hindi ko na masyadong habaan. Diyos mio Marimar. Ay, nako. Wala na. Marcoleta. Diyos mio Marimar. Meron pang isa dito pala. Sabi ni Marcoleta na umayaw na daw. Ah, bigla siya umayaw. Pakinggan ninyo ha. Si Guteza, mga kababayan.
Humiram ako ng 30,000 pesos online at mababa pa ang
Wait lang po. Sabi ni Marcoleta.
Isa pa, Senator, yung witness na humarap, si yung Marines, si Orly Guteza, may natatrack nyo pa kung nasaan? May communication pa kayo?
Hindi ko siya nakakausap eh. Ang nakakausap niya, yung mga talagang mga taong pinagtiwalaan niya bago ako makakausap niya.
Kita nyo?
At ang pagkakaalam ko, kinupkop siya ng kanyang tropa dahil
Sa Marines.
Sa aking pagkakaalam, yung mga Marines, eh may nagtatangka na rin daw sa buhay niya, kaya yun ang pagkakasabi sa akin nung mga emissaries.
Oo.
Ayan na. Kita nyo? Biglang nawala, biglang umayaw. Ah, tinatanong pa ni Bato doon. Okay lang ba? Proteksyonan ka ng Senado. Hindi po, sir. Kaya ko po, Mr. Chair. May baril din po ako. May ano po ito, permit to carry. Oh, sabi pa nga ni Bato, eh, ito yung Marines. What's up? What's up? Gawa ganon, di ba? Tapos magugulat ka ngayon, bigla umayaw. Oh, tapos sabi ni Marcoleta na wala na daw, hindi na niya alam kung nasaan. Eh, kita nyo, alam nyo sa totoo lang, Marcoleta, damage has been done. Di ba?
Damage has been done. Sa 10 sinabi ni Marcoleta, 12 ang hindi totoo. Yun ang totoo.
Opo. Nung una kasi, eh, ayaw, siya ang tumanggi mismo eh, di ba, ng security na handa namang ibigay sa kanya, pero siya tumanggi.
Nung una kasi nakasaad sa kanyang salaysay mismo, na gusto niya ring magbakasakali na masailalim sa Witness Protection Program.
Alam mo ito si Marcoleta, puro na lang Witness Protection Program, Witness Protection Program. Ano kaya nangyari dyan sa lalawigan ni Marcoleta sa mga constituent niya? Ano kayang proyektong naipagawa niyan? Ano kayang naitulong niya nung mula pa siyang congressman? May naipatayo ba isang haliging bahay yan sa mga constituent niya? May naipatayo ba yung paaralan o daycare center? Ba congressman siya noon? Di ba? Yung kuryente nga na 2,000 pababa, libre. Hindi nga nangyari. Di ba? Ay, nako. So, yun lang po ah, mga kababayan. Yung ating live ngayon. So, maraming maraming salamat po sa inyong lahat.